Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Napakaganda na nga ng bahay ni Ate Carla. At grabe nga, maging tiles ay si Kuya Jomar pa daw ang pumili at pinili nga nila ang puti na tiles para sa bahay ni Ate Carla dahil ito daw ay malinis tignan. Grabe nga at malapit na talaga matapos ang bahay na ito at sobrang excited na rin si Ate Carla at ang buong pamilya niya na maranasan tumira sa bahay na kanilang dati ay pinapangarap lamang.
Di yung seven eleven. Ay, nako. Ay, oh, naalala ko. Nakapag-oo nga pala ako sa'yo nun. Sorry, akala. Alam mo bang medyo conflicting kasi ng mga oras na yun. Kasi kung maalala mo, yun rin yung gabing sasalubong sa birthday ni Kalingap Rab. Sorry na. Sige na, aminado ako. Kasalanan ko talaga yun. Sorry na. Sorry na.
Nagbihis na po ako noon. Inantay ko po kayo.
Ay, oh, ang bihira. Pasensya na, di ko talaga, nawala talaga sa isipan ko eh. Ba't di mo na ako chinat ko? Hindi sana.
Okay naman lang po sana kaso nagsabi po kayo. Nag-update po sana kayo na hindi kayo nakapag.
Ano nga eh. Eh, sorry talaga. Next time, next time. Magno-notice na talaga ako. Kahit mag-alam pa ako, maggawa pa ako ng reminder sa ano, sa cellphone ko. Sorry kasi talaga that time, hindi ko talaga nawala talaga yun sa isipan ko. Sorry na. Uy. Sorry na. Hindi na maulit, promise. Promise yan. Bawi na lang ako sa sunod. Kung gusto mo, pa Manila tayo. Nood tayo ng concert. Kasi bukod sa Ben and Ben, pwede tayo manood pa ng ibang mga artist doon. Mm. Ha? Sorry na. Sorry na.
Okay na po yun.
Ano, sorry na. Okay na ba ngayon ko to? Nagpa-patient ka ng konti.
Ako na po.
Bakit? Ako muna. Tatampo ka pa rin ba?
Di po.
Oh, di pa. Di daw eh. Sige, kaya mo nababawi ako.
Mukhang nagtatampo nga talaga si Ate Carla nung araw na yon. Kaya naman si Kuya Jomar ay humanap na ng paraan kung paano niya masusuyo si Ate Carla. At nakakatawa nga at talaga natatawa si Ate Carla dahil kinantaan pa siya ni Kuya Jomar. Talagang handang gawin ni Kuya Jomar ang lahat upang mapatawad lang siya at upang magbati na kagad sila ni Ate Carla.
Alam mo, di pa naman, hindi pa yung totoo eh. Pag, sige, kakantan kita.
Uulan na nga po eh.
Grabe ka naman. Eh, di maganda. Sobrang init naman. Ano, gusto mo, kantan kita? Di ba gusto mo yung Ben and Ben? Oh, teka. Kanta na lang kita ng Ben and Ben. Gusto mo? Wala kang magagawa. Total, di naman tayo nakanood ng concert ng Ben and Ben. Kanta na lang kita. Tsaka, di rin naman nagkakalayo yung boses namin, di ba? Di ba? Ah, sige. Kakanta na kita, ha? Kakainis <laughs> na ayaw mong... Sensya na, di ko kasi alam yung kanta, pero kakantahin ko talaga to para sa'yo. Ulitin ko, ha? Kakainis na... Alam mo bang ano nito? Sige na, yung umpisa lang. Kakainis na ayaw mong maniwalang mahal kita. Ano pa bang kailangan? Di ko talaga to alam. At ano pa bang kailangan kong patunayan sa'yo, sinta? Pero naiintindihan ko naman, iniiwasan mo lang masaktan. Paninindigan kita, oo, mamahalin kitang buong buo. Kahit sa pagtanda ako'y sa'yo. Yun. Ay, di pa pala. Ika'y ingatan ko. Di ba? Paninindigan kita, oo. Mamahalin kitang, mahalin kitang Oo, bakit?
Okay na po. Apology accepted na po.
Uy? Ayaw mo bang tapusin ko? Kasi mas maganda kung tapusin ko. Paninindigan kita, oo. Mamahalin kitang buong buo. Bakit? Oo, okay na tayo ah. <laughs> Ba't mo kinakain yung petals?
Dahil kinantahan ni Kuya Jomar si Ate Carla ay unti-unti na ngang mas gumagaan ang pakiramdam at nawawala ang tampo ni Ate Carla. Kaya nga nagtatampo si Ate Carla, ito ay dahil hindi daw nasasagot ni Kuya Jomar ang mga chats niya, kaya naman in-unsend niya na lang ang mga ito sapagkat nahihiya na siya at feeling niya hindi siya pinapansin ni Kuya Jomar.
Oo, bakit?
Okay na po. Apology accepted na po.
Uy? Ayaw mo bang tapusin ko? Kasi mas maganda kung tapusin ko. Paninindigan kita, oo. Mamahalin kitang buong buo. Bakit? Oo, okay na tayo ah. <laughs> Ba't mo kinakain yung petals? Aray ko. <laughs> Okay na tayo ah. Okay na tayo ah. Okay na tayo. Uy, di ka pa nagsasagot eh. Okay.
Opo, okay na po.
Oh? Tatampo ka.
Basta wag niyo na pong ulitin.
Oo. Lesson learned na yun sa akin. Pero alam mo, di kasi ako masyado nakikinig ng Pinoy. Pero maganda rin pala yung meaning ng kanta, ano? Parang saktong-sakto sa akin. Oo. Bakit? Di ba? Naniniwala ka ba dun?
Hindi po, hindi niyo nga po napanindigan yun.
Ay, grabe naman. Nai-relate mo agad dun sa nangyari sa atin. Lesson learned naman na yun. Sabi ko nga, di ko na ulitin, di ba? Pero promise yan, di ko na talaga yun uulitin. Hmm?
Opo, kain na po kayo.
Pakain ka na ba agad? Mamaya na. Uy. Mama.
Kuya, makain na po.
Ayaw mo akong makasama eh.
Gutom na po yung mga karpintero.
Sige, alokin na natin. Para lahat-lahat na tayo, sabay-sabay na tayo.
Kuya, mamerienda po.
Bro, kain daw.
Mamerienda po, kuya.
Sila din, Carla. Tawagin mo rin sila. Sila. Ito, oh. Tawagin mo sila dito.
Kuya, mamerienda po. Tatay.
Kain na po kayo. Bro, punta kayo doon. Kain na. Sabi mo.
Kain na po kayo. Kuya!
Kaya na po kayo, bro.
Nandiyan na po.
Patulong ako, ayos lang po. Ano po namin tay?
Para sa inyo yan. Ah.
Tatay po.
Kuya.
Kuya Pure, tara po. Handa po namin at mansari po kasi namin ay.
Ay, grabe. Man, sorry kaso magkaaway.
Kaso medyo, oo nga, may pagtatampo. Paninindigan kita, oo.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!